Ang food trip natin ngayon ay spaghetti. Ito lang mga kailangan natin. Cheese. Kailangan natin ng bawang, sibuyas. Ito yung spaghetti noodles natin. Kailangan natin ng cream all-purpose. Ito yung spaghetti sauce natin, Filipino style. So ito yung manamis-namis. Then kailangan din natin ng ground beef. Okay. At kailangan din pala natin ng hotdog. Ganito lang slice niya. Ayan. Ang gagawin natin sa beef natin, mag-separate tayo ng konti. Ganito lang karami. Then, lagyan natin ng salt. Lagyan natin ng paminta. Then, lalagyan natin siya ng cream all-purpose flour. Ayan. Then, gagawin natin dito, mix lang natin siya. Ayan, ito na yung na-mix natin na ground beef. Gagawin natin dito, form natin siya ng bola-bola. Ayan, ganyan lang. Ito na yung kinalabasan ng ginawa nating bola-bola. So, ang gagawin natin dito, piprito na lang natin. Then, pwede natin ilagay yung bola-bola. Ayan, pag ganito na yung itsura ng bola-bola natin, ibig sabihin niya, pwede nang iahon. Ito na yung naprito nating bola-bola. Gagawin natin dito, tabi lang natin. Okay, next na gagawin natin, magpakulo lang tayo ng tubig. Pag kumukulo na siya, lagay tayo ng asin. Ilagyan din siya natin ng konting mantika lang. Ayan. Then, saka na natin ilagay ngayon yung noodles. Habang niluluto natin yung noodles, gawin na natin yung sauce natin. Ayan, pag mainit na yung mantika, ilagay na natin yung ground beef natin. Lutuin muna natin ito. Ang gawin natin dito sa beef giniling, lutuin natin maigi.
Ayan, pagluto na yung giniling natin, set aside lang natin. Tsaka natin ilagay yung bawang. Then, tsaka natin ilagay yung sibuyas. Gisa lang natin. Pag nigisa na natin yung bawang sibuyas, lagay na rin natin yung hotdog. Ayan, pwede na natin siyang i-mix. Ayan, pag nigisa na natin lahat, pwede na natin ilagay yung spaghetti sauce natin. Then, tsaka natin lagyan ng tubig. So, ang gagawin dito, mix na lang natin. Ang pantimpla natin dito, lagyan lang natin ng asin. Tsaka natin lagyan ng paminta. Then, tsaka natin lagyan ng cream all-purpose. Konti lang lagay natin. Yan. Pampalinamnam yan. Then, mix lang natin. Tsaka din natin lagyan ng cheese. Then, next natin gagawin, ilagay na natin yung ginawa nating bola-bola. Ayan, after five minutes natin ilagay yung bola-bola, sabihin niyan, pwede na. So, yung noodles na lang. Ayan, check natin yung noodles natin. Okay. Pag ganito, texture niya, sabihin niyan, pwede na. So, ang gagawin natin dito, hugasan na lang muna natin. Ayan, ito na yung noodles natin. So, ang gagawin natin dito, lalagyan na lang natin siya ng sauce. Ayan, ito na yung kinalabasan ng spaghetti natin. Ayan, may kasamang bread roll. Anong sasabihin ng baby? Ah, sige, kain ka na. Kaya mo ubusin yan, ha? Uy, inuna yung cheese. <laughs>